Hoy! Narinig niyo ba yung bagong balita tungkol kay Enrile? Pinapayag pala ni Enrile na pag-isipang mabuti yung pagbabalak daw ng mga kababayan nating OFW sa bantang zero remittance week. Anya daw ay pwede din gumanti yung gobyerno sa paraang hindi magugustuhan ng mga kababayan nating OFW. Binanggit ni Enrile na hindi daw pinagbabayad ng gobyerno ang mga OFW ng travel tax, airport fees at documentary stamp tax sa mga remittance nila. Kumbaga, binabantaan ng gobyerno na kung ituloy ng mga OFW yung zero remittance week, ay baka biglang pagbayarin sila ng iba't ibang klaseng tax sa mga kinikita nila. Tanong pa ni Enrile kung ano daw ba ang magiging reaksyon nila kung gantihan sila ng Kongreso.